Hello guys, kararating lang namin kani-kanina konti. Tapos pagdating ko sa bahay, nagluto agad ako kasi ang pagkain doon eh ano, tinapay. Tinapay. Kaya pagdating namin dito, nagluto agad ako ng noodles. Yun ang tanghalian namin, alas 2 na. Tanghalian namin ni Akong. Ayan guys, ang ganda naman ng performance namin doon. Ang pinuntahan pala namin ay ano, mga ano sa military, kampo ng mga military dito sa Taiwan. So ayun, masaya naman, maraming tao. Mga ano nga, mga Chinese community. Tapos mga senior citizen din. Yan. Ito ang aking headband. Ito ang headband ni Akong. Tapos ito, ibigay ko doon sa ano, sa apo niyang babae. Ito. Ito iuwi ko sa Pinas. <laughs> Para sa apo ko rin. Yan. <laughs> So ayun guys, ang cute ng mga balloons. Itong mga balloons na to inuwi ko kasi ibigay ko doon sa mga bata. Yan. Di ba ang cute? <laughs> Ang cute ng mga balloons, parang ano, alam mo ba guys, nung bata pa ako, no? Hindi ako nakakaano ng, oh, siguro nakatikim ako ng balloons pero madalang, madalang kasi magkano rin yung balon noon. So binibili, eh, ito libre. <laughs> Kaya sawa. <laughs> Ayan. Ayan. Sawa ako sa balloon. <laughs> La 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 la. <laughs> Ang saya namin doon kanina. Tuwang-tuwa sila sa akin guys kasi <laughs> ang buhok ko. Para naman akong ano nito, parang engkantong bulaw. <laughs> Hindi ko natansya yung kulay guys, nasubrahan. Nagkulay kasi ako dahil naglabasan na talaga yung mga puti ko. Eh, hindi ko naman akalain na ganito ang resulta. No? Na, hindi ko na ano, hindi ko natansya ang pagkulay. Ginoo. Madalian kasi. Yan. Para akong bata, ano? Ito, nilalaro ko ngayon, pero mamaya ibibigay ko naman ito doon sa mga bata. Sa apo ng aking boss, ibibigay ko. Kasi sayang naman, no? Gagawin ko sana kung hindi lang ano, nakakahiya kay Akong. Gagawa ako ng studio dito sa bahay para lagyan ko ng mga balloons. Kaso hindi, hindi naman ako nakapag-live eh. Dahil ayaw niya ako na maingay. So, yun na lang guys. Ito po.